Yes sir! Hagis tayo mga idol. Ha-harvest tayo sa loob ng isang oras. Ang target ko makasampu lang, masaya na ako eh. Barramundi hunting tayo mga idol. Yan ang unang hagis, huli agad mga idol. <laughs> Ang laki mga idol oh. Quality ang unang huli. Right. Sana makarami tayo mga idol. Papadilim na kasi. Ito po pala gamit ko yung ating jig head na 3 grams, tsaka yung soup bait natin, ayan. Siyempre, kailangan natin ng lagayan. Yun. Nagdala ako ng extra fishing rod kasi local lang po yung mga fishing rod natin mga idol. Baka kasi maputulan tayo, at least meron tayong reserba. Yun, nailagay ko na. Tali ko lang mga idol. Safety natin to. Kaso hindi to aabot sa tubig kasi maikli lang tali ko. Pwede na yan, kahit dyan lang muna siya. Hagis tayo ulit. Nakaisa na ako. Sana may kumagat pa. Makasampu lang. Dali, dali mga idol. Yun. Pangalawa na to mga idol oh. Yes sir. Oh, ganda. Ito naman yung masarap talaga sa panghuhuli ng barramundi mga idol, yung kinikilig yung isda. Pag nahuhuli mo, talagang sugpang na sugpang yung soup bait eh. Yan, dali. Okay. 2 down. 2 down na mga idol. Yes sir. Yan, hagis tayo ulit. Sana makakagat pa mga idol. Maka-strike pa tayo. Dali ulit. Ah, grabe. Oh, yan, lakas talaga natin. <laughs> Basic na lang mga idol ang panghuhuli ng barramundi. Oh. Sus, napakasarap. Fresh na fresh ang ating mga huli ngayon. Talaga naman, gumagalaw-galaw pa. Yun oh. Ay, lunok na lunok eh. Ay ka, linunok talaga mga idol. Ay, grabe. Pisak. <laughs> Tanggal. Tusukin lang natin mga idol. Yan. Kung napapansin nyo po, napakabilis lang ng galawan natin kasi po hinahabol ko po yung takip silim. Pag takip silim na kasi medyo mahirap na silang mahuli. Wala kasi akong buhay na hipon mga idol. Oh. Sana ayun. Ay wala. Ayun pa, kinagat ulit. Binalikan mga idol. O diba? Pang-apat na natin, ganon-ganon laang. <laughs> Yun, nalaglag pa. Tusok ulit mga idol. Ala, bilisan mo, kasyukoy ka. <laughs> Meron tayong mga bisita dito sa spot ngayon mga idol, mga Pilipino sila. Dadamihan ko yung huli. Sa gayon eh, may maibigay tayo.
Oh, huli mga idol.
Yay! <laughs>
Pangarnisan nga tayo sa inyo na.
Panglima na to. Ay, piskat ka. Uy, uy. Pagod. <laughs> Ako na yung napapagod eh.
Dadadayak dito kami.
Oo.
Dito lang kami. Dito.
Oh, malalaki.
Kalalaki oh.
Nung dati malalaki talaga, ngayon medyo maliliit pa sila.
Di pa, nung malalim na malalim pa yung na yung may ilalim na tulay.
Oo.
Malalim pa yun eh. Kahit walang ginagawa mo, idol ah.
Ha? Ang importante, hindi ako naglalambat. <laughs> Lumalaban tayo ng patas. Malaki-laki to. Good size.
Nakaraan, di naabutan kami dito. Yung kulot naman, sa mga bago.
Ah, si Katanagi. Naku, baka maubos ko yung isda rito. <laughs> Ayun, ang lalaki oh.
Malalaki ngayon, dito naman
<laughs> Hindi, pag nag-high tides, meron ulit yan. Naiiwan lang sila ng high tide. Pang pito mga idol.
Wait, wait, wait lang kami.
Hindi, sa inyo na tong huli ko. Marami na akong isda sa rep. Para maganda yung unang pagtatagpo natin. <laughs> Opya.
Sinusundan ata ako ng isda eh. <laughs> Pangwalo mga idol. Kaso nandun yung lagayan ko. Mamaya ko na dalhin doon. Alright. <laughs> Pangsyam mga idol. Harvest talaga tayo. Ay, sorry idol.
Wala, huli na.
<laughs> At least gumalaw. <laughs> Nandun pala yun.
Ay, may ano, may humabol.
Kaya nga. <laughs>
Ano?
Nagulat ka no? <laughs>
May humabol.
Gumal. Kaya nga may gumabol, nakita ko rin. Nandiyan, ayun, ayun pa siya oh. Nandiyan pa, na itim. Namingitim siya pag nandyan lang pala sila eh. Yan, huli natin. Ayaw ko inin ah. Pero pag yan, ano, balat, nakabalat. <laughs> Kinakagat nila yan eh.
Balatan. Buhay pa.
Ayaw nila ng malaking ganyan.
Ha?
Pag dito.
Yung lahati ng balat.
Oo. Huli idol oh. Yung ba yung nakita mo? <laughs>
Yun yata.
Ah. Pangsampo natin mga idol. Yan, pambigay natin sa mga followers natin dito. No, nakachempo kay KaShokoy, nasugat ako. But, ano talaga yung panga niya, kaya gumagamit ako dyan ng ano mga idol, ng basahan. Kaso wala akong basahan na yun, nasugat. Yan yung sinasabi kong pag nanghuli tayo ng isda, kailangan talaga natin gumamit ng basahan kasi nakakasugat mga idol oh. Mahapdi yarn. 10 na. Alright, yan yung bibigyan natin. Yan sila kuya. Ah, diba? Idol, kukunin ko na yung mga huli ko. Bali, ang huli natin, 10. Ito, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Tapos meron pa tayo sa taas. Ayun oh.
7, 8. Kukolektahin ko muna mga idol bago natin ibigay sa ating mga tropa dito. Ayan. Para happy-happy ang lahat. Ayan. Wala na. 7, 8. Sana'y dalawa. Ako, bumalik na ata sa tubig yung dalawa kong huli. 8 yun eh. <laughs> Dito ko linagay sa may basahan eh. Ayun. Oh, ha? 8 piraso mga idol. Ay, 10. Siyam. 10. Siyempre, pag ibibigay natin, kailangan mga idol, hindi lang basta bigay. Linilinis na natin yan. Hugasan na natin. Yan. Mga kaibigan natin tong tapat. Opo. <laughs> Tapat kong maglingkod. Ayan. Dati nilagay. Yan. Linisin ko lang mga idol. Hugasan ko na. Woo! Barramundi! Wow! Ang dami mga idol oh. So yung mga barramundi na to, bibigay natin sa mga tropa natin. Nag-harvest tayo ngayon. 10 piraso lang mga idol kasi baka maubos yung isda. <laughs> Ayan oh. Yes sir! Malinis na mga idol. Idol, sa inyo na to.
Huwag mo sabihin, wala kaming huli ah.
Uy, ay wala. <laughs> Wala ko sinabi. <laughs> Ayan. Iuwi nila to mga idol. Sa inyo na to, may lagayan ba kayo?
Okay, dyan na lang, idol. Thank you.
Ayan.
Thank you very much. Ang dami niyan, dol.
<laughs> Ha? Sa inyo na rin yung ano, tali. Meron pa naman ako niyan.
Hindi ka ba nagluluto, boss?
Marami na ako sa rep eh.
Ay, may stock pa pala.
Marami na stock. Tsaka ano, maglilinis na naman ako. Pagod din yun.
Oo.
<laughs> Hindi, pag nanguhuli talaga ako, kadalasan binibigay ko. Lalo na sa mga gwapo. Hey! <laughs> Sige idol, mana na ako ha. Maraming salamat sa inyo. Ay nga pala. Ito yung inihingi nyo.
Yan.
Mamaya pa ba kayo uwi?
Maya-maya pa ng konti.
Ah, uwi mauna na ako.
Pagka malamok na, yan.
Kasi maglalabas pa ako ng mga aso eh.
<laughs>
Ito mga idol, may sticker pala tayo dito. Bigyan natin ng tropang 4-right. Bigay ko na sa kanya idol. Para ano, safe. Idol oh. Pamahagi mo sa mga tropa natin.
Thank you very much.
Sa mga makakatikim ng isda.
Okay.
Master Greg.
Ay.
Yun oh. <laughs> Yes sir.
Boss, salamat.
Yan, dito ko lang din sila mga idol nakita sa spot na to. At mahilig po sila mag-fishing. Ito po yung kanilang ginagamit. Hipon, napakarami na po nilang huli. <laughs> Mabisa rin to eh.
Ano, pag umaga.
Oh.
May ano, liwanag na.
Tsaka itong puti, pag mga dapit hapon, pwede to. Tig-apat. Yan, bigyan natin sila mga idol. Pampaswerte yan. Lahat ng nabigyan ko niyan, pumapogi eh. <laughs> Yes sir. Wing.